Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Dala niya ako, siya'y aking dala. Isang matinik na tampipi, asim tamis pinagsama sa maputing laman niya. Makina kong si Moreno, nasa puwit ang preno. Ang bahay ni Pedrito, walang pinto, puro kwarto. Hindi naman hari, hindi naman pari, nagsusuot ng sari-sari. Tubig na sakdalinaw, natitipak, nahahawakan. Aling hayop sa mundo, labi ay buto. Hindi akin, hindi iyo, ari ng lahat ng tao. Hindi hayop, hindi tao, kung turingin ay kabayo. Kung saan masikip, doon nagpipilit. Ayos! Nasagutan niyo ba lahat? Salamat sa panonood at huwag kalimutan i-comment ang sagot.